Welcome to my YouTube channel. Hi guys! Magandang umaga. Magluluto ako ngayon ng pork bone soup or nilagang baboy. Yan guys, nagpakulo na nga ako dito ng tubig at nilagay ko na tong baboy. Yan, pinakuluan ko muna ito ng mabuti hanggang sa lumabas tong mga anik-anik na yan guys. Tapos, hinugasan ko siya isa-isa pati yung kaldero na pinaglagaan. At sinalang ko nga ulit guys at nilagyan ng mainit na tubig. Hintayin ko lang itong kumulo guys. At habang nagpapalambot ako ng karneng baboy, ito naman guys yung aking imamarinate. Ito, ginamitan ko na siya ng meat tenderizer. Para manuot yung labas at loob ng ating karne. Yan, ng pork steak cut. Tapos nilagyan ko lang siya ng nilagyan ko ng barbecue sauce at oyster sauce. Ayan, tapos after nito guys ay iset aside ko lang to. At mamaya ko lulutuin. And then, ito nga guys ay kumulo na. Nilagyan ko na siya ng sibuyas, konting asin at paminta. Ayan, haluin na natin at pakuluan ulit hanggang sa lumambot. Ayan. Ito na nga guys, malambot na tong karneng baboy. Ayan. Tapos nilagyan ko siya ng bawang, 2 piraso lang guys. At saka bakote. Ayan, seasoning. Yun guys yung pampalasa niya. Habang nakasalang guys yung buto-buto ng baboy, ito naman gulay guys ay hiwain ko na. Yan, inuna ko nga para tong napa cabbage. Yan, ito yung mga ilalagay kong gulay. And then, ito na nga, inati ko lang siya sa dalawa. Ayan. Tapos, ito namang radish. Ayan, paborito yan guys. Paborito. Masarap yung radish sa yung labanos sa sabaw. Pati itong patatas. Ayan. Ganong hiwa din guys sa labanos yung aking ginawa dito. Ayan. Isang patatas lang guys kasi hindi masyadong kinakain yan. At saka itong carrots. Ayan nga guys, nahugasan ko na at nilagay ko na muna yung mga carrots, patatas, saka labanos. Ayan. At tinanggal ko na rin to guys. And then, nilagay ko na rin yung napa cabbage. Ayan. Tapos ito guys, luto na rin ako dito ng sausage pandagdag ulam. Ayan. Iniwa ko na nga muna bago ko lutuin. Kasi nga, mahirap ano siya. Para mabilis maluto dahil nga kulang ako sa oras. Ganyan guys ang ginagawa ko kapag ako ay nagluluto. Ayan, ito naman guys ang aking isusunod. Ayan, hindi ko na nga hinugasan guys yung kawali. Ito yung pinaglutuan ng sausage. 3 piraso lang guys ang aking niluto. Ayan guys, lagay ko na pati ng sauce niya para mas malasa siya. Ayan, saka baliktarin natin.
At saka ito naman guys, chicken karaage. Ito yung tira kahapon guys. Ayan, ininit ko lang siya sa kawali. Ito na guys, luto na at aking ginupit na para madali na siyang kainin. Ayan, tapos halo-halo ko siya dito sa sauce niya para malasang malasa yung karne. Ito na nga guys, ito na yung hapunan. Thanks for watching. God bless.